Come on, sayaw. Ate, sayaw, ate. Ops! Sumobra na, may sukli ka. Ito yung sukli mo. <laughs> Pasok! Everybody! Dahil dito, lahat libre! Masayang araw mga ka-Pure Gold! Aling Puring here! And nandito tayo ngayon sa Caloocan to spread panalong saya and ayuda sa ating mga kabarangay dito. At nachika nga ng kumpare kong si Kap na merong tindahan dito na talagang madalas at paboritong puntahan ng mga ating kabarangay here for their everyday needs. And ano bang special with today? Well, let me tell you, ha? Sagot ko lang naman ngayong araw na ito ang mga bibilhin ng mga customers na darating sa tindahan na mapipili. Yes! You got it right and you heard it right, right from my mouth. Lahat yan. O, di ba? Ang lakas makamadam. So, let's go. Ano pa hinihintay natin? Tara na! Hello! Masayang araw! Nandyan po ba si Ate Emeline? Ate Emeline? Ate Emeline? Ate Emeline? Kayo po si Ate Emeline? Wala pong Emmy yan? <laughs> Hello, Ate Emeline. Ako po si Aling Puring. Nice to meet you. Nachika sa akin ni Kap na paboritong tindahan daw to na ating mga kabarangay dito sa 167. At ikaw daw ay isang Aling Puring member. So, kanegosyo kita. Ilang taon ka ng Aling Puring member? Ay, may card. Nandyan yung card niya. Di bale, halika mamaya na yung card. Saang Puregold ka namimili? Sa Deparo. Bakit sa Puregold ka namimili ng mga paninda mo? Saka maganda ako. Ay! <laughs> Parang ikaw, nakita nyo ganyan ang mga kanegosyo natin, maganda kasi wala silang stress. Dahil sa Puregold sila bumibili, mura na, dekalidad pa talaga. Okay, Ate Emeline, meron akong surprise for you dahil panalo day mo today. Alam mo ba yon? Panalo day mo talaga today dahil bibilhin ko ang tindahan mo today. Yes, you heard it right. So, simulan na natin. Ayan, mag-spread tayo ng good vibes and panalong panalo day talaga today. Okay? Let's start. Ayan na. Halika na. Aling Puring, Aling Puring, the best ka. Ano? Aling Puring, Aling Puring, the best ka. Ano yan? Bibilin mo yan? Bibili mo yan? Bibili ko yan eh. Bibili ko yan para sa'yo. Ah! Panalo day mo today! Nilibre kita! Congrats! Ano ba yung binili mo, Nay? Ay, bigas. Oo, kailangan natin ng salapi. Hindi Kaya pag walang kanin, pag kumakain, lalo na masarap na siguro magluto na no? Yay! Halika, dali! Congrats, Nay!
Opo, salamat po sa inyo.
At hindi lang yan, meron pa akong special treat for you. O, kapag gusto mo isangag yung kanin, pag naluto mo na yung bigas, eto para sa'yo.
Yan, opo, salamat po.
Ayan, new item yan sa Puregold, Nanay.
Salamat. Wow, ang ganda naman.
Ayan.
Blessing talaga to.
Ayan. Ano masasabi mo, Nay?
Maraming marami pong salamat sa inyo sa biyayang dumating sa amin. <laughs>
Thank you din, Nay. Nako, next time, pag mag-grocery ka na madamihan, magsabay na kayo ni Ate Emily, mag-grocery kayo sa Puregold, ha?
Wow, oo, doon po talaga kayo nagpupunta.
Ay, salamat!
Opo, talaga.
Thank you, Nay. Ingat ka.
Opo, salamat po.
Enjoy your bigas. Ito ba yon? Ito ba? Ito ba yon?
Ano po yun?
Ito ba yon? Ito ba ililibre ko? Wow! Lilibre kita!
Ay, libre po!
Happy Panalo Day! Ano bang binili mo?
Ay, gusto ko ang baon ko.
Ah, pambaon. Ako, napakabait na bata. Nagbabaon talaga. Ay, dito ka bumibili kay Ate Emily.
Opo, dito po.
Nako, congratulations. Libre ko yan sa'yo ngayon. Dahil Panalo Day mo today.
Talaga po.
At hindi lang yan. Pag uwi mo galing school, malamang gutom ka. Meriendahin mo to. Bagong item to from Puregold. O, pag nagustuhan mo yan, bumalik ka sa Puregold, bumili ka niyan doon. Meron ka pang gusto idagdag? Sige lang. Nahiya ka pa? Go! O, dagdagan mo ba yan, Ate Emeline? Para maganang mag-aral. Maraming pagkain. O, ano yan? Ano yung kinuha mo?
Bait mo naman.
Ah, wow! Ang sweet naman, bibilin niya yung kapatid niya. Nako, thank you so much, baby girl. Mag-aral ka mabuti and see you around.
Sige po, thank you po.
Thank you, Be.
Ah! Ah! Hi, ate! Nako, medyo marami-rami na pamili mo. Magkano din yan? Pero alam mo ba, ang tawag sa ngayong araw na ito, Panalo Day. At Panalo Day, kasali ka doon. Panalo Day mo! Dahil lahat yan, ako magbabayad. Libre kita.
Wow. Para kay Daphne.
Kasi I'm so rich. Charot. <laughs> Okay.
Thank you.
Ate, congrats. At ito pa para sa'yo. New items ito from Puregold. Ayan. Idagdag mo na yan sa inyong ulam. Panluto, pangsawsawan, para mas masaya ang buhay. Panalong panalo talaga. Okay. Naiilista mo naman, Ate Emily.
Apo.
Kasi paano kita babayaran pag hindi mo nilista? Ikaw talaga.
Ano pa po? Ito lang.
Hindi ito magbabayad, ha? Hindi ito magbabayad. Ako magbabayad. Wow!
Wow.
Surprise! Masayang araw, mga tatay. Saan tayo galing?
Construction po.
Ah, may trabaho kayo ngayon. So, ito pang merienda nyo to. Kape-kape, pag inaantok mo sa trabaho, no? Kaya, ice coffee mo, sarap! Kasi mainit ngayon. Okay, alam nyo ba mga tatay, panalo day today? At pag may salitang panalo, may Aling Puring. Puregold. Dahil dyan, nilibre ko kayo. Ako magbabayad ng mga pinamili nyo today.
Lilibre kayo ni Pure Gold.
Are you happy?
Are you so, so happy?
Parang happy.
Show me your happiness.
<laughs>
Give me a dance. Give me a dance. I love it. Okay, congratulations mga tatay at hindi lang yan para sa inyo ito. Ayan, pag nagluto si Mrs. o si nanay, ayan, isahog-sahog yan para masarap ang gulay ninyo. Okay? Okay, congratulations. Mag-ingat kayo, ha? Ano yon? Ha? Siya ba? Bakit? Gusto magbayad? Gusto magbayad dito? Hindi ka pwede magbayad! Hindi ka pwede magbayad dahil ililibre kita! Libre ko yan sa'yo! Ha? Ano yan, kuya? Ha? Ah, may bibilin din si kuya! Oh, bibili daw siya, RC daw. O, pagbilan din yan. Ano pangalan mo, kuya? Blue, kaya naka-blue shirt ka. Alam mo ba, Blue, panalo day to day. Kaya yung mga binili mo, ako magbabayad niyan para sa'yo. O, ito na nga, pakita mo na. Thank you, Ate Emily. Nako, para sa'yo to. Ang sese ng kulay, di ba? Very safe. Kitang-kita ka sa daan. Suotin mo yan pag nagde-deliver ka. Ano ba ginagawa mo? Tama ba magde-deliver ka? Ah, okay. Basta marangal ang trabaho, masipag, matyaga. Talagang laging mananalo. At ito ang mga panalo mo. Kaya ang tawag natin dito, panalo mo to! Those no. Arm sleeve para sa'yo.
Pure Gold, always panalo!
Puregold, always panalo! <laughs> Ako magbabayad yan lahat.
Thank you po.
Ang saya, no? Gaano ka kasaya from 1 to 10?
Sayawan mo daw si Aling Puring.
Wow! Gaano ka kasaya from 1 to 10? I love it!
Thank you po.
Congrats, guys! Be happy always, okay?
Para sa mga ka-office mates ko. Kasi treat ko na lang din po dahil tinitreat nila ako minsan.
Oh! Oh, ganyan lang din. Tingnan mo, lagi ka nagtitreat. Ikaw naman matitreat ngayon.
Ah, yes. Thank you po.
Oh. Oh, saan kayo nag-grocery ng mga kasamahan mo?
Siyempre po sa Puregold po.
Ayun! Naku, magkikita pala tayo doon ulit.
Yes po.
Hoy! Ikaw ah! Ikaw ah! Saan yung helmet mo? Nasaan ang helmet mo, bata ka, ha? Wala kang helmet. Ay, nako! Dahil wala kang helmet, panalo mo to! Ate, para sa'yo to. Bukod sa ililibre ko lahat ng binayaran mo today, dito sa binayaran, bukod sa ako ang magbabayad ng lahat ng binili mo today kay Ate Emeline, meron ka pa nito from Puregold. Halika ate, bumaba ka nga dyan. Ayan ate, para sa'yo. Sukat mo nga ate, tingnan natin kung kasya.
Ay, nako, ba't dito ko nabili?
Ay, nako.
Mahal ang bayad dito.
Mahal.
Mahal. Kasi ang bayad mo dito, sayaw.
Ay!
Ready, 1, 2, 3, go! Sayaw, ate, sayaw, ate, sayaw, ate. Woo, woo, woo! Hey! Wow! O diba, pag uwi mo, ang dami mong dala. Sabi mo, wala, nagsayaw lang ako doon para may grocery ako. Diba? Ang saya-saya.
Ang saya.
<laughs> Libre ko yan sa'yo at katulad nga ng sinabi ko, panalo day mo today, ate. Kaya sinayawan mo lang, may grocery ka na.
Ay, thank you.
Congratulations, ate. Ay, pasensya ka na, matigas talaga ulo ko eh. <laughs> Okay. Kaya mga ka-Pure Gold, ako gusto nyo din ba ng panalo day? Naku, sagutin nyo lang ang katanungan na ito. Ano ang iyong panalo moment with Puregold? Nako, comment na below. Type nyo lang ang hashtag Puregold Always Panalo, space your answer, space your location. Nako, mamimili kami ng 5 winners ng 500 peso gift certificate sa mga magko-comment sa ating page. O, diba? Always panalo talaga. O, yan, Ate Emeline, habang wala pang mga bumibili. Kanina ko pa gustong itanong to eh. Ang ganda-ganda ng tindahan mo. Congratulations, by the way.
Thank you po.
Ah, at saka dito na rin kayo nakatira, no?
Opo, dito na rin.
Oo, nakita ko yung mga anak niya nandun sa likod. Naghihintay sila. So, dito na rin sila nakatira. Nandun yung bahay nila.
Opo.
Ito naman yung tindahan. Ilang years na itong tindahan mo, Ate Emeline?
8 years na po.
Ito ang una mong tindahan.
Opo, ito.
So, 8 years, halos ka-age na nung panganay mo.
Opo.
10 years old ang panganay mo, di ba?
10 years.
Okay. Saan ka namimili ng mga stocks mo dito?
Sa Puregold po.
Ever since?
Opo.
So, Aling Puring member ka talaga.
Opo.
Tindahan ni Aling Puring member for how long ulit?
Ito po yung 2021 siya.
Ayan, meron siyang card. Ay, pakita natin. Ay, ang bongga ni Ate Emeline. Talagang solid na ka Puregold, solid ka negosyo. Eh, bakit naman sa Puregold ka namimili ng mga stocks mo?
Mas mura po, tsaka ang dami pong promo, tsaka mababa yung presyo, tapos pwede po siyang i-deliver dito.
Ito naman, Ate Emeline, syempre pag nagtatrabaho tayo, dapat pipiliin natin yung trabahong masaya tayo, di ba? Hindi naman tungkol sa kinikita lang lahat.
Opo.
Dapat una sa lahat masaya ka. So ano ang pinakamasaya dito sa trabaho mo as a sari-sari store owner?
Kasi po dito po, habang po nagtitinda ako, nababantayan ko rin po yung mga bata.
Yes.
Tsaka po yung hawak ko po yung oras ko.
Oo.
Hawak ko po yung oras ko.
Ang boss mo ay ang sarili mo.
Opo. Kung tamad po ako, wala pong kita.
Tama. Yun nga lang, no? Pag talagang hindi ka bumangon, hindi ka nagbenta today, wala.
Tamad. Wala po. Wala po kaming kita.
Okay, pero hangang-hanga kami sa'yo, Ate Emeline. Akala mo yun na yun, sila lang ang merong ano, sila lang ang may treat, sila lang ang panalo day. Hindi, panalo day po din. Dahil meron akong itinabi para sa'yo. Nako, bigyan ng ayuda to!
Yay! Palakpakan! Para sa inyo yan, Ate Emily ng pamilya mo. Bahala ka kung gusto mo itinda o gusto mo personal usage. Okay lang yan. Ayan. Ate Emily, anong masasabi mo sa Puregold? Para may ano natin sa kanila, i-relay ko yan.
Thank you po. Una-una sa taas kasi binigyan niyo ako ng sobrang speechless po.
Uy!
Pero ano, nagpapa-thank you din po talaga ako kasi nung nakaraan po sobrang gipit din po namin talaga. Sabay-sabay din po talaga yung gastos sa kasi yung anak, asawa, anak ko po talaga din lang po sa sakit.
Oh.
Tapos ito nga po blessing.
O, diba?
Sobrang thank you po. Puregold, panalong panalo ka talaga. Thank you po.
Yay! Ate Emeline, hindi imposible lahat. Basta mabait kang tao, masipag ka, mapagmahal ka. Alam ng Diyos ang pagmamahal mo sa pamilya mo at alam ng Diyos ang mga mababait na nanay pinagpapalayan ng Diyos. Kaya huwag kang matatakot, lagi ka lang magdasal. At andito ang Puregold para sa'yo. Dahil tindahan ni Aling Puring member ka, hindi ka mahihirapan kahit kailan. Okay, palakpakan natin ulit si Ate Emeline. Maraming salamat ulit, Ate Emily. Naku, magkikita pa ulit tayo sa Puregold. Naku, pag namili ka ng mga stocks na paninda mo, kasi mukhang kailangan mo na mag-replenish. Ayan, ang saya. Naku, what a day. Nakakapagod na pagod ka, no? Ang bilis niya kanina eh. Parang superwoman to si Ate Emily. Maliit pero terrible talaga eh. Thank you, Ate Emily, sa pagbibigay ng pahintulot sa amin, sa pag-welcome sa amin dito sa napakaganda mong tindahan at dito sa inyong tahanan talaga. And ang saya-saya dito sa store mo. And again, sa ating mga viewers, nako, gusto nyo ba na sa barangay nyo naman kami next na magpunta? Ah, mamimigay kami ng ayuda dyan. I-comment mo lang below kung saan ang barangay nyo. At malay mo naman, baka sa inyo naman kami next magpamigay ng saya. O, di ba? Just type hashtag AlingPuringVlogs space name of barangay and municipality. Yes! Once again, Aling Puring here. Nako, like, subscribe, and click the notification bell for your weekly updates of Tinda, Kwela, and Ayuda! Masayang araw! Thank you, Ate Emily.